Ga- ganun ho ang buhay. Pagka hinanap natin si God, ang pangako niya, matatagpuan mo ko. Pero una, hanapin natin siya. We should seek Him. Tayo po ay manalangin kung ito po ang nais ng inyong puso, sabayan po ninyo ako. Father God, we just praise you and bless you because you are a good God. Panginoon, sa kabila ng kami po ay naging unfaithful sa iyo, Lord, tunay nga na ikaw ay nandyan lang, naghihintay sa amin. At sa sandaling kami tumawag sa iyo, salamat po, Panginoon, sapagkat hindi mo kami binibigo. Tulad ng iyong pangako na kung ikaw ay hahanapin namin, ang sabi mo, matatagpuan ka namin. Lord, sa sandaling ito, Panginoon, lumalapit po kami sa iyo. Lord God, sa mga pait na mga dinanas, kabiguan na amin pong naranasan, Panginoon, lahat ng ito ay ibinibigay po namin sa inyo sapagkat alam namin, ikaw ang Diyos ng pag-asa. Lord God, patawarin niyo po kami sa lahat ng aming pagkakamali, sa aming pong mga maling desisyon sa buhay na, na, na nagresulta, Panginoon, ng mga pasakit at uh, ng mga unwanted consequences, suffering even. Lord, salamat po sapagkat sa sandaling ito, isinusuko namin ang aming buhay sa iyo. Inaanyayahan ka namin na pumasok sa aming puso upang ikaw ay maghari. Mula ngayon, Panginoon, kayo na po ang aming susundin. Kayo na po ang aming Master, Lord God. Be the Lord and Savior of our lives. At kami po ay tulungan ninyong lumakad ng naayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.